So, ito na. Eh, ano ang dala-dala ni Ka Turing? Siyempre, number one dyan, dala-dala ni Ka Turing, yung ating flyer. At yung ating pasasalamat sa Diyos. At siyempre, bago tayo umalis, tayo ay magpapaalam sa ating mahal na asawa. I love you. Yan, ha? Oh, siya, steady lang siya dyan sa kanyang laptop, ha? Sa kanyang computer. Minomonitor niya at inaano niya yung mga sales, yung mga BIR and everything. Ha? Yan ang kanyang trabaho. Tapos paminsan-minsan, pupunta naman siya dun sa kanyang minamanage na shop. Tignan naman yung inventory kung tama ba. Ako, nakafocus sa marketing. Kita-kits. Eh, ang sabi ni Ka Turing sa kanyang isang follower, "Ka Turing, paano ka ba mag-market?" Ang sabi ko sa kanya, huwag mong isipin na lagi kang panalo. Ha? Paminsan-minsan magpabiktima ka. Katulad ni Ka Turing ngayon, masakit ang tuhod ni Ka Turing. Ha? Dahil sa kagustuhan na magkaroon ng magandang entrada si Ka Turing sa kanyang target market, eh, kumain tayo. Ha? Namumuhunan din tayo, hindi yung puro kabig ng kabig. Ha? So, dahil sa tayo ay namuhunan, ayun, yung tuhod natin <laughs> tinamaan ng ano, no? Okay, so ito po yung dala-dala ni Ka Turing, yung kanyang antipara, o anchukos, o salamin, yung hand gloves, ha? At ito pong ating mga charger para kahit po saan tayo abutan ay lagi po while doing the marketing, tayo rin po ang nagmo-monitor at tumatanggap ng mga call from our riders, from our customer. And as usual, ito ang ating kapote at nakainom na rin si Ka Turing ng ating gamot. Okay, while doing the job, regular marketing, at without compromising yung ating medisina sa high blood. At alam mo ba ang pinakamotibasyon ni Ka Turing, bakit po tayo masipag sa marketing? Di ba na sinasabi ko sa inyo na ito po ay yung pinaka-forte ko, yung pong traditional, yung face-to-face marketing. Eh, iniisip ko lagi sa sarili ko na, alam nyo, nasa survival stage pa rin po kasi si Ka Turing, no? Hindi ho tayo kampante, hindi tayo nagtitiwala dahil na rin sa napakarami na ho nating competitors, no? So, lalo po nating pinaghuhusayan, pinag-iigihan ang ating marketing dahil iniisip pa rin po ni Ka Turing na nilalagay natin sa isipan natin na pag hindi ako nag-market, wala po akong kakainin. So, yan po. So, kinakailangan na matindi po yung ating guiding will kung bakit po tayo Pagmamarket. Kapag inisip ho natin na big boss na tayo, kapag inisip natin na big dealer na tayo, malaking negosyante na tayo sa tangkihan, eh wala ho yan. Bakit ko naman, pagka ganyan na ho ang nasa isipan natin, talaga hong malayo na tayo sa ating mga customer. O pwede na tayong lumayo sa ating mga customer. So, yan ang guiding will. Kapag hindi ako nag-market, wala po kaming kakainin. Handa na po si Ka Turing na makipag balitaktakan. Yan si Ka Turing. So, ready to jump po si Ka Turing. Yan ang ating laging kasama sa araw-araw. Kasihan nawa tayo ng Diyos at ingatan po tayo kasama na ng ating mga kasamahan tangkero. Sa kanilang araw-araw na paghanap buhay, lagi po nating iisipin at lagi nating ipangunguna yung pong kaligtasan lagi. At yung ating ika nga ay paggalang, pagmamahal sa mga customer po natin. Nandito tayo ngayon sa first landing ni Ka Turing. Sabi nga natin, bossing, di ba? Ang pagnenegosyo ay isang sugal. Hindi pag-aasawa, isang sugal. Dahil yung pag-aasawa, ano yon? Eh, ilang taong kayong nagligawan eh, di ba? Oh, eto. Pero bakit tayo mong sumugal na lang sa loto, sumugal ka na lang sa Tong 8, sa yung mga literal na sugal, bakit tayo mo doon?
Wala, tatalo lang yun. Walang balik pera doon.
Sugal ang negosyo. Kung sa sugal ay sa literal na sugal ay nakikipagsugal daw sila, ha? Eh bakit hindi sa pagnenegosyo? Balikan natin, ha? Oh, sa pagnenegosyo ay parang ito isang sugal. Mas maganda rito, di ba? Eh sugal na posibleng may balik, di ba? Basta magtiyaga lang, tama ba?
Ako sa tagal lang, puyat.
Tiyaga puyat kasi sa kanila eh mayroon silang bakery. Oh, ha? O ngayon, sa pagmamarket ni Ka Turing, kinakailangan alamin mo kung ano yung pangangailangan nila. Doon ka magsimula. Huwag yung banat ka ng banat. O, ayan, nandito tayo ngayon sa ating target. Ha? Kung sila nga, dikit-dikit ang karinderya, hindi sila nawawalan ng loob, ng pag-asa. Ha? Kahit na magkaminsan, matumal, eh yan ay bahagi ng ating hanap buhay. Hindi lahat Pasko. Ha? At hindi ko mo matumal, sisiraan mo na yung kapitbahay mo. Oh, so, napakahalaga ng marketing. Di ba? Oh, marketing ang importante. Nandyan ang buhay ng negosyo mo ngayon. Kung pakaangkaan ka, tapos wala kang ginawa kundi magsumbong sa mga ano dahil nauungusan ka, eh hindi magandang ugali yan. Ha? Negatibo ka. Eh saan man larangan ng hanap buhay, nandyan ang kompetisyon. Ha? Kaya ngayon, ano ang best mo na ibibigay mo sa customer? Yun, dahil alam mo, pare-pareho kayo ng produkto. Ano ang meron ka na wala sa iba? Yan. Di ba, bossing? No? Tulad ngayon, Kinakailangan natin maging biktima niya. Dahil hindi siya kumuha sa atin, tayo ang bibili sa kanya. Okay, so pahinga naman si Ka Turing at ang oras ay pasado alas 11 na, so pwede na po tayong kumain. At siyempre, make it useful, kakanan po natin yung ating suki dito sa may Comanong. Awa ng Diyos, nakakuha po tayo ng isang customer na umorder. Ito yung isang mag-prepare ng manok. So panalo na po yun, ha? Eh, huwag na tayo masyadong maghangad na sobra-sobra. Tama na yung paisa-isa.